Alright, dito na naman tayo sa Uptown mga kapar. At ito nga, wait natin, paulan pa naman na. Ito yung pinaka-worst lagi sa mga rider, yung ulan. Although dumadagsa yung booking, ang problema, basa naman. Basa ka na, basa pa yung pasahero mo na. Minsan nakakaano din eh. Nakakaawa rin sa pasahero, pero wala eh. Pag ulan, ulan talaga, grabe. Buhos, buhos talaga. Yan nga, pinapaikot na naman sila. Bawal kasi talaga tumambay yan. Kailangan drop lang. Pagka drop, alis. Yan, update mga par. Dito tayo sa may Uptown Mall, Taguig. Dito maraming tambayan ng mga rider dito kasi marami talaga nagbubook dito. Sobrang daming rider dito. Wala ka nang makuha ang booking. Kaya gagawin natin, ikot-ikot na lang tayo. Minsan kasi malayo rin bato ni Angkas eh. Totally hindi siya 1 meter eh. 1 kilometer. Kaya mas maganda medyo malayo ka konti dun sa may laging may booking na pumapasok. Umuulan na yata ron sa Quezon City. Pag umulan na naman to, wala na naman, patay na naman tayo nito. 2:48. Tahimik yung BGC, wala nang booking pumapasok. Alright, welcome back mga ka-vlog. At nandito tayo ngayon sa may Quezon City, Kalayaan Avenue. Wala talagang booking nandito. Di ko alam kung asan yung mga tao nandito. Ayun nga mga ka-vlog, ang vlog natin ngayon ay ang <laughs> walang booking. <laughs> Ano ba yung ma-vlog natin ngayon? Today's vlog is no vlog. Wala no vlog. No content.
Yan nga mga par, pag-uusapan natin ngayon ang rating ni Angkas. Dahil ang rate ko nakaraan ay ang rate ko nakaraan is 5. Ngayon 4.8 na lang. Ayan nga, siguro may mga nasakay tayong hindi ko alam kung saan ako nagkamali. Wala naman yata ako nagawang mali. <laughs> Pero may mga talagang CS na hindi natin maiwasan na kahit na okay naman yung pakitungo natin sa kanila, meron at merong sasablay. Yun nga, kasi nga nagulat ako, 5 to eh, ngayon 4.8 na lang eh. Yun, bawi na lang tayo sa ibang customer. Yan talaga. Time check, 5:07 na. Nag-start tayo kanina, alas 2 na rin. Alas 2 ng hapon. 2, 3, 4, 5, 3 hours pa lang naman tayo. Meron na tayong 6 booking. Yeah! May 6 na booking na tayo. Ang 6 na booking ay nagkakahalaga na yan ng 400 plus. So 400 plus na rin yata. Okay na rin naman. Ang goal ko lang naman ngayon is kahit maka 10 na booking lang ako. 10 booking lang ako, okay na. Ay, pumasok, Diliman. Ay, pumasok. Kukunin ko na to. Doon pa rin yung pick up natin sa kabila. Right, ito na may pang itong booking tayo mga par. Yan nga, ang goal lang naman natin ngayon, ang goal ko lang naman ngayon para maka 10 rides lang, 10 angkas lang tayo mga par. Kung medyo maganda-ganda, dire-diretso na natin. Pero medyo matumal kasi Sabado. Lalo sa part nito kasi nga dito, di ba puro office dito, wala masyadong pasok.
Pupunta na natin ang ating pangpitong customer. Yan nga mga par. Mga par, kung kayo nag-aangkas, siyempre alam naman natin yung rating eh. Kailangan pangalagaan din natin. Para hindi tayo mapatawag sa office. Kasi kailangan ng rate down natin is 4.0. Pag bumaba pa ron sa 4.0, pwede ka nang ipatawag sa office. Ipapa-explain ka kung bakit nangyari yung mga bagay-bagay. Ayun nga. Ayun nga, sa S Avenue tayo mga par. Doon tayo tumatambay kanina. Ang booking natin doon pa rin, oh. Umalis lang tayo ng saglit, doon pa rin tayo binato. Okay, na-drop na natin ang ating pangpitong booking mga idol. Yan nga mga par, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aking vlog. Suportahan niyo pa po ang aking vlog sa may Facebook page at sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Please follow my page and sa YouTube channel ko. Subscribe na rin. See you.